Yan, good morning mga amigo. Uh, dito tayo sa site. Pasensya na kayo at uh, ngayon pa lang ako mag-upload ng aking video. Nasira itong C P ko. Uh, lumubo yung uh, battery. Hindi, ayaw na mag-charge. Pero nung nalobat siya, naubos na talaga yung, ano, yung kanyang battery. Uh, pinabayaan ko. Try ko naman na i-charge. Nag-charge naman siya ulit. Alang, uh, hindi ko napagawa, hindi ko napalitan yung battery kasi nakapos tayo sa ano, ang sahod natin eh basic lang, hindi tayo pinagbigyan ng ano, overtime. Eh, hindi natin alam. Marami kami hindi nakatikim ng uh, overtime, mga basic lang. Pero siguro kailangan natin, baka mabibigay din. Sahod natin to. Uh, bilang natin ng uh, bagong battery. Pero okay na siya, nung nalubat na siya, hanggat nalubat, tinaray ko lang, sinubukan ko na may charge. Nag-charge naman siya hanggat napuno. Ngayon, oh, charge naman siya. So, okay na, hayaan na lang muna. So, dito kami sa site ngayon. Ah, uh, ayan, oh. Mm. Ah, uh, shout out ba, shout out pala sa inyo lahat. Ah, uh, kumusta kayo? Ah, shout out pala sa inyo lahat dyan. Ah, uh, magandang umaga. Umaga kasi dito eh. Ah, uh, oras natin ng nine, ano, nine thirty-one ng umaga. O, ngayon pa lang yata mag ano, magsimula ng mag-start ng uh, upload dahil uh, uh, late yata dumating ng uh, permit, working permit dito kasi sa ano, line na to, especially sa Aramco, eh ano yan, uh, uh, work permit. Kung walang permit, di, di pwede magtrabaho. Araw-araw yan, mayroon ng permit. Makuha ka ng permit, makuha yung permit receiver. So ayan, uh, mamaya uh, hindi na kami diretso doon sa kilometer zero. Ayun, may daan din dyan, ho. Uh, diyan kami nadaan. Pero di pa ako nakadaan dyan. Ayun, ayun, oh. Ayun doon. May daan. Ayun, may daan. Maganda dyan eh. Dumadaan yung mga kasama ko dyan. Uh, first time ko nadaan dyan. Pero uh, sasabay ako sa kasama namin. Kasi sabi niya sa akin, hintayin kita. Sasabay ka papunta. Doon hanggang doon. Tingnan natin mamaya hanggang saan yung daan na yan. Ayan na, nag-start na yung pag uh, mga sidewalk doon sa isang truck na kasama ko. Pangalawa ako. Ah, uh, ayan. Pababa na yan. Disyerto na to. Buti may signal dito. Ayos naman dito. Kahit uh, disyerto may signal. Gaya sa Pilipinas, malayo ka lang sa bayan, wala ka na signal. Eh dito oh, kahit sa disyerto ka, wala katao-tao rito, walang bahay eh.
Ano, meron namang yung signal dito. Yun ang kagandahan dito. Hindi ka ma-homesick dahil may signal. Pwede ka manood, pwede ka tumawag. Oo. Yan. Uh, sunod na ako dyan. Matagal-tagal pa ito. So, abutin pa siguro ng mga six months to. O eight months bago matapos tong linyada. Papunta pa lang, ha? Babalik pa. Babalik pa yon. Abutin mga dalawang taong hakot to. Yung tubo. Ayan. Doon ang labas eh. Mga fourteen kilometers daw to eh. Yung palabas dyan, oh. At least malapit-lapit na. Hindi masyadong uh, ano, malayo. Doon sa dulo, highway na. Uh, mamaya pakita natin. Tingnan natin mamaya pag uh, dadaan tayo dyan. Uh, putulin muna natin. Mamaya na lang yung dugtong. So ayan, uh, mga amigo, uh, start na. Yan na sila, oh. Lumapit na yung mga tao. Lagyan nila ng belt na para may baba yan. Ayan, nasunod na ako dyan. Ano yung mga tao. Dalawang side bomb, bababa para mabilis. Pag isa, mabagal. Pag hindi babalance, ulit naman. Kailangan i-balance yung uh, paglagay ng belt. Pag hindi bumalance, baba ulit. I-adjust yung belt. So ayan, uh, simula na. Dalawang side boom, mabilis lang yan. Ayan, pag angat ng uh, tubo, alis na yung truck. So, para makauwi na tayo. Yan, yung mga ano, yung tao, yung mga flagman doon, safety, permit receiver doon sila sa taas. Oh. <laughs> Yung mga labor, ayan. Itong kolokoy na to, ewan ko anong trabaho nito. Uh, lakad-lakad lang dyan. Eh, rigger, uh, rigger yung uh, rigger one, yung si uh, India. Ito isa rigger, eh, rigger to Ghana. Yan, uh, checker yung isa doon, no? Saudi. Okay, ayun na, inangat na. O, ayan. Uh, alis na yun ng ano, truck. Mm. Alis na yan. Inangat na. Okay, umalis na siya. Sunod na tayo dyan. Pagka pisto na yan, pagbaba na yan, lalapit tayo.
Ay, singas yung rigger na baba, baba mana, baba konti. Ayan na siya, dumaan na doon, oh. Yung isa, yung kasama namin yung nauna, doon sa dadaan. So susundan ko siya, antayin niya ako doon eh. Ayan. Antayin niya ako dyan. Antayin na natin para pag ano tayo maayos. Muna tayo dyan eh. So ayan, uh, naibaba na ating karga mga amigo. At uh, liliko tayo dyan, oh. Kakanan tayo dyan. Punta sa ating kasama. Ayan. Andun siya, oh. Nag-aantay. Yeah, baba tayo. At uh, ating paeksiin yung ating ano. Itong ating uh, itong truck. Itong trailer natin, paeksiin. Yan, si Farid. Siya na nagpaano dun. Kasama natin. Yan dyan. Mabait yan. Kaibigan ko yung matagal na. Init, init. Yan, okay na. Wait na Rimar, ha? Ano, mix na natin ang uh, trailer. Yan, dito yung dugtungan, oh. Yung dugtungan niya. Mix na. Ito yung uh, ano eh. Yan. Okay na yan. So, may na dugtong natin mga amigo. Tingnan natin na mamaya doon sa ano, sa daan. Ayan, uh, amigo. Alis na kami. So, ano na lang.
Putol-putulin na natin. Hindi, ano kasi mahaba masyado eh. Para di mahaba ating uh, video. Okay? Ayan mga amigo, may mga daanan tayo rito na ayan, ginagawang ano. Uh, hindi bahay, estraha yan. Estraha, ginagawa nila. Yung bahay bakasyonan ba? So, uh, pasyalan nila. Ayan, ayan. Estraha tawag nila. Doon sila mag uh, muni-muni. Ano, ginagawa. Meron pala rito. Uy, malapit na lang sa highway. Ayan. Ayan mga amigo. At naka ano na tayo, mapunta rito sa ano. Uh, espalto, may espalto na. So, malapit na, so malapit na yung highway siguro. Ah, uh, may kunti lang siguro ano rito. Ito, para makarating sa espalto. So, doon tayo banda galing. Tayo banda galing yan sa kanan. Ayan. Uh, may mga bahay-bahay na. Na estraha. Hindi bahay na bahay talaga na ano, estraha yan. Yan, baka bahay bakasyonan. Yan, diyan sila magmuni-muni. Ito nga ang nakikita ko, highway. Ayun oh, highway na yan oh. Ito nga yung nakikita ko dito. Ah, ano, malapit lang pala oh. Yan lang. Ayan, highway na yan. Sunahan. Ayan oh. Ayan, makikita mo na ang highway eh. Ah, tingnan natin kung anong lusutan dyan. Yan, paahon tayo. Ayan, paahon na. Yan ang highway, nakikita eh. Yan ating lusutan dito. Kung pwede makalusot. First time ko nga, ah, ito na nga. Yan, highway sa baba. Yan o, highway sa baba. Ito, papuntang Riyadh. Yan, papuntang Riyadh yan. Ito naman, papuntang Dammam. Yan, papuntang Dammam. Ang lusot, saan ang lusot mo doon? Ang lulusot ka. Babaybay pa yata ng ano dyan. Yan.
So, andyan, hanggang dito na lang ating video mga amigo. At tayo papasok na dyan sa highway. Okay, ingat po tayo palagi. Thank you very much sa inyong uh, support at panonood sa aking mga video na upload. Okay, ingat tayo palagi. God bless all.